Welcome sa isang kongresista ang panukala ni Senator Tito Sotto na fourteenth month pay para sa mga manggagawa. Sa panayam ng programang Parekoy sa Abante, sinabi ni Partido Manggagawa Partylist Representative Rene Magtubo, handa silang ikampanya sa mga kasamahan sa Kamara para magkaroon ng counterpart bill mula sa kanilang hanay. Malaking tulong anya ito para maibsan ang pasanin ng mga manggagawa. Giit ni Magtubo, sa ngayon ay six hundred ninety-five pesos ang minimum wage kada araw ng mga manggagawa sa Metro Manila. Hindi anya ito sapat para punan ang one thousand two hundred pesos na cost of living sa isang pamilya na may limang miyembro. Bukod niya rito, makakatulong din sa ekonomiya ang fourteenth month pay dahil may dagdag na panggastos ang bawat pamilya. Madali rin na anyang solusyonan ang hinaing ng mga negosyante na hindi nila kakayanin ang panibagong bonus sa mga manggagawa. Maaari naman anya itong gawing installment depende sa mapagkakasunduan ng magkabilang panig.
Diba? Basta ang ano lang, i-accept natin sa na sitwasyon is that kulang na kulang yung sweldo ng manggagawa, makakatulong yung fourteenth month pay. At the same tulong din siya sa ekonomiya.
Ang tinig ni Partido Manggagawa Partylist Representative Rene Magtubo.